Halos tatlong daang bilyong pisong pondo itinaas ng Kamara para sa social services at iba pang programa ng gobyerno sa twenty twenty-five. Para mapaigting pa ang pagtulong ng gobyerno sa ating mga kababayan, dinagdagan ng Kamara de Representantes ang nakalaang panukalang pondo para sa social services at iba pang programa sa ilalim ng twenty twenty-five General Appropriations Bill. Sinabi ni House Committee on Appro-, Appro-, Appropriations Chairperson Elizaldy Co na ito ang napagpasyahan ng House Small Committee na siyang inatasan ng mababang kapulungan na magsasaayos ng individual at institutional amendments sa bersyon ng Kamara ng panukalang pondo. Nagkakahalaga ng two hundred ninety-two point two three billion pesos ang inilaan ng mga kongresista para matulungan ang mga vulnerable sectors tulad ng estudyante, magsasaka, mangingisda, sundalo at mga lumagpas lang ng kaunti sa poverty threshold. Ang mahigit dalawang daang bilyong piso ay bukod pa sa five hundred ninety-one point eight billion pesos na itinabi ng Department of Budget and Management para sa cash assistance program ng pamahalaan. Kabilang sa pagtaas ang dagdag na thirty-nine point eight billion pesos para sa Assistance to Individuals in Crisis Situation ng Department of Social Welfare and Development upang matulungan ang mga mahihirap. Nagbigay din ng kaparehong halaga para sa ayuda sa Kapos ang Kita Program o A K A P, habang ang Sustainable Livelihood Program para sa low-income families ay pinaglaanan din ng Kamara ng three point four billion pesos. Ilan pa sa mga nagkaroon ng aumento sa pondo ay ang tupad ng DOLE, mga proyektong pang-agrikultura at pangkalusugan ng pamahalaan. Maging ang pagtatayo ng mga bagong gusali at pasilidad sa paaralan sa ilalim ng Department of Education ay binigyan din ng dagdag alokasyon ng mababang kapulungan. At bilang pagsuporta ng Kamara sa sandatahang lakas sa kanilang pagbabantay sa West Philippine Sea, ay pinagkalooban din ng Armed Forces of the Philippines ng eight point four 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 billion pesos para sa daily subsidy subsistence allowance at sa pagkumpleto ng airport expansion sa Pag-asa Island at Shelter Port sa Palawan. Ang dagdag pondong ito ay para masuportahan ang mga Pilipinong nangangailangan at naniniwalang sa pamamagitan ng mga livelihood programs sa pamahalaan ay masusugpo umano ang kahirapan.